Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back and nandito tayo sa Mega Mall, particularly here dito sa Sports Central yung nagaganap na sale ngayong November 20 until November 24 yan, idol. Sale up to 80% off plus, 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 plus sila, idol. And mga multiple brands ang nandyan, no? Meron silang Nike, Asics, Adidas, Skechers, Puma, Reebok, at kung ano-ano pa, idol. Huwag na natin patagalin, pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan, hit mo rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Ayun, medyo mahaba na yung pila. Expect nyo na medyo magulo yung vlog na to dahil talagang makikipagsiksikan tayo sa loob netong Mega Trade Hall dito sa Mega Mall. Tara, let's do this! At ito na nga yung Sports Central, multiple brands, up to 80% off ang sale dito from November 20 to 24 yan, idol. Pasukin natin yung loob ng Mega Trade Hall. Be ready, brace yourself sa <laughs> makikita nyo. Napakagulo dito sa loob. Ayan, grabe. Makisiksikan tayo, tol, no? Para mai-update ko kayo kung ano nangyayari ngayon dito. Massive sale bago matapos ang taon. Nakikita nyo yan, tol. Grabe, oh. Woo! Pero organize yung mga sizes niyan, tol, no? Kaya hindi ka na maliligaw. Kung 9.5 ka, dyan, sumiksik ka dyan, tol. Ayan, no? Okay, no? Ipapakita ko sa inyo lahat yan, tol, idol, no? Hindi lang yan, may mga apparel tsaka slides din na ipapakita ko, tsaka mga bags na rin, tol. Stay tuned lang. Umpisaan na natin, idol. Ito, yung Reebok na to, idol. Solid na running shoes yan, no? Sale na yan, tol, oh. From 3,2 naging 1,198 na lang. Okay. Grabe, ganda nun, tol. Ito pa yung isa, oh. Colorway, almost triple white na ang datingan niyan, tol, oh. Dati, gustong-gusto ko yung mga ganitong klaseng sapatos. Oy, Under Armour. Ito yung ano, kay The Rock, tol, eh. Ayan, oh. 2,7 na lang siya, idol. O, basketball shoes na Under Armour din. Ito yung Flow, oh. Simpleng-simple at magkano from 7,000, nakasale na yan. Siyempre, tol, no? At ito yung Reebok, idol, oh. Magkano na lang to? Nasa 1,600 na lang siya. Running shoes. Another one, ito, 1,300 na lang to, idol. Basketball shoes ng Reebok, idol. Oh. Simpleng-simple, no? Vintage basketball shoes naman yan. Oy, nakakita tayo ng Stephen Curry Under Armour basketball shoes. Nasa 4,196 lang to, idol. Protro naman na Puma, yan. Iba-ibang brand na yung papakita natin, tol. Ang ganda nito, oh. Oh.
Angas, tol, oh, magkano na lang? Uy, 1,360 lang to. Sheesh! <laughs> Another one. Ito, halungkat pa tayo dyan. 2,360 naman yan, tol. Ito pa isa, 3,700 naman, idol. Oy, Dame Time Lillard ng Adidas, tol. Saan ka pa? Ito, 1,700 plus na lang na running shoes na Nike. Grabe, parang nagmistulang bargain. 2,097 naman. <laughs> Itong Roshe Run na to. Ang ganda ng colorway niyan, tol. Ito naman, 1,2 na lang din. Oy, Nike Renew. Woo! <laughs> Grabe, no? Ayan, no? <laughs> Parang langgam yung mga tao. Suksok pa tayo dito. Nakakita tayo ng Ja Morant. Ganda nito, idol. Siyempre, solid na rin ang presyuhan at bagsak ng ano niyan, idol, presyo. 3,700 na lang yan. Half the price, I think. 1,797 naman sa mga ganitong running shoes na Nike, tol. Ayan. Simple. Black and white color. Okay, ito. 2,000 plus na basketball shoes. Nike Renew. Ay, ito pa isa. Impact 4 naman to. Na black swoosh, idol. Ayan, nasa 4,000. Eh, nakakita tayo. Curry, Under Armour, Golden State colorway. Angas nito, idol. At ang presyo yan, 4,796 pa, idol. Pero half the price na yan, I think. Ganda, oh. Ayan, 2,877 na lang, idol. Itong running shoes na Under Armour. Another Under Armour na Hover, 4,077 lang. Reebok na lifestyle sneakers. Ayan, magkano? 2,000 plus. Ito, 1,247 na lang sa mga running shoes na niyan. No, marami talagang Reebok na mura dyan. 1,198 lang yun, tol. Oh. Ito pa yung isa. Magkano yan? 3,220, idol. Hinalungkat na natin yan, tol. 1,997 naman. Itong Nike Run. Check natin. Oy, ganda ng colorway, oh. Solid, oh. 1991 lang yan, tol. Oy, Ultra Boost. Nakakita tayo. Yung unang Ultra Boost. 10,000 SRP ngayon, 5,600 na lang, idol. Almost half the price, tol, diba? Angas niyan. Ultra Boost yan, eh. Ano pa makikita natin dito? And nakakita tayo ng Don Issue 5, idol. Ayan, nakasale na rin yan, tol, oh. Donovan Mitchell, 5 na, idol. Nike Air Max Impact. Ayan. O, ibang colorway. Yan. Angas dyan, tol, no? Solid. Ayan, grabe yung tao dyan. Di magkanda mayaw-mayaw. Another Impact 4. Ayan. At ang presyo niyan, ayan, no? Nasa 3,000. Depende pala, no? Yung kanyang colorway. O, witness, nasa 3,297.
LeBron Witness, idol, yung ganitong klase ng colorway. Ito, Nike Renew. Okay, magkano yun? 1,000 plus. Ito, meron Adidas dito. 2,100 lang to, idol. Air Max. Yung ganito, parang vintage na datingan. Ayun, no? 3,067. Another Nike na pang running. Daming running talaga dito. Ayan, no? 1,797 lang yan, idol. Oy, nakakita tayo ng Court Vision, 2,217 lang yan, idol. Ito, bago lang, GT Cut 3. 6,177 na lang. SRP niyan, 10,000, idol, no? At ito pa, Dame Time Lillard. Magkano yan? 3,710 na lang yan, tol. 1,750 naman yung ganitong klase ng Adidas na running shoes. Oy, solid na rin. Presyong pamigay. 2,800 plus. Oh, KD. Sulit na to, idol. Yung distrap, no? Color red. Ito pa, Under Armour, 3,597. Naging 2,997 na lang siya. Ayan. <laughs> Hindi ko alam kung ano unahin ko, kung ano madampot ko, tol. Ayan, 1,318 na lang to. Sa mga Reebok talaga is almost nasa 1,000 plus lang yung mga yan, no? 2,1, itong Puma basketball shoes. Yan. Solid ang angas niyan. Ayan pa, oh. Iba-ibang brands na yan. Oy, nakakita pa tayo ng Under Armour ni Stephen Curry. Ito yung mga unang labas niya, idol, no? Na shoes. Okay, nakasale siya. 2,758 na lang siya. Mura na yan, tol, no? I think ito, dati siguro mga nasa 7,000 yan. 2,577 naman, another basketball shoes ng Under Armour. 4,000 plus naman. Etong ganitong Stephen Curry Flow. Ganda. Medyo walang ilaw sa side na yan, tol. Ayan, no? Kaya medyo madilim. Oy, NMD. Nakakita tayo ng NMD. Oy, Monkey. <laughs> NMD Monkey from 8,000, 4,600 pesos na lang yan, tol. Almost half the price. Ayan, 5,600 naman itong NMD na yan, idol. And nakakita tayo ng Waffle, Nike Waffle. Ayan. Naka-sale na, oh. 2,400 na lang siya, tol. 2,037 naman. Ayan, naghahanap ka ng ganito, oh. Yung lifestyle sneakers na Nike. Red combination of white yun. Oy, meron Supernova. Boost na yan, idol, no? Supernova naka-sale at 3,600 lang yan. Triple black na NMD. Spotted dyan, tol. Magkano na lang? 5,600 na lang from 8,000 pesos. Ito, angas nitong ganda, oh. Pan-training, tol. Camo, silhouette materials, ang solid. Magkano yan? 4,071. Another one na Reebok pa rin. Ito, yung mga affordable na price.
Ay, grabe. Ayan, oh. Oh, 1997 na lang. Etong ganitong Puma running. Yan. Lightweight lang din yan, tol, no? Oh, ito pa isa. Nasa 1,110 na lang, no? Basically, nasa 1 plus, marami ka rin mabibili. Another Puma basketball shoes, tol, na makikita natin. Ayan. Ay, presyo niya is 2,000 plus lang. Yan is Freak 5 meron dito. Cream line colorway. Ang ganda niyan. 4,257 na lang siya. Yan, no? Oh, 1,900 pesos. Yung ganitong triple white ng Adidas, tol. Oh, Blazer Low ng Nike. 2.5 na lang. Waffle pala, Radel, oh. Okay, eto. Running shoes Adidas. 2.1 na lang from 3,000. Donovan Mitchell, another colorway, yung purple. Magkano yan? 4,000 plus pa, tol. Pakita mo. Yan. 4,380 na lang, idol. Spider. Ano pa makikita natin? 1.5 naman. Response Runner. Solid yan. Naka half the price. Ganda ng colorway. Medyo loud. Neon, tol. Pero angas pa rin. Curry Flow. Meron pa rin dito. 4,077 na lang. Ito pa yung other colorway. GSW colorway. O mga basketball shoes na ipapakita natin. Under Armour, 4,077 pa rin. Ito pa, 1,997 naman. Ito ang ganitong classic Reebok, idol. Leather material type yan, idol, no? Ayan pa. Dami, oh. <laughs> Ang dami ng tao dito, tol. <laughs> Ayan. Grabe. Solid. No? Talagang dinumog ang first day. O, ito. Nakakita tayo ng GT Jump. Ito, nagagandahan ako dito. Mahal to dati. Ito, almost half the price na is 5,937 na siya. 10,000 SRP niyan, no? Mas mataas pa. 5,637, GT Hustle. Yan, to the hustle. <laughs> Mga basketball shoes na nagkalat. Ito, hindi na ako makasiksik dito. Sisiksikin ko na kayo. Ito, <laughs> idol. Oh, ganda ng colorway niyan. Same lang din ng presyo nung kanina. Iba lang yung colorway na pinakita natin. Kung naghanap ka ng medyas, NBA socks, meron dito. Ayan. Oh. 1,740 naman. Yan, may mga Puma na nandito rin, no? Nakalatag lang din yan. Parang bargain na ang datingan. 1,470. Yan. Puma running. Ay, nakalatag lang to. Ito pa isa, oh. 2,000, magkano ba yon? Ito. 2,360 lang yan, tol. No?
Okay, di ba? 1436 naman, this one. Oh, Under Armour. Mga pang running at training, tol. Slides naman, 906 lang. Triple black na Reebok. Iyan, no? O, hindi ka malilito dahil may mga naka-arrange na size dyan, tol, no? Kaya sugod ka once na napanood mo to. Ito, 1718 na lang, tol. Ito, <laughs> transparent na Air Jordan backpack. Ayan pa, may kasama pa siyang pouch. 538 naman, tol. Sa naghahanap ng Under Armour slides. Ayan, oh, yung ganito. Loud lang yung colorway, pero ang astig. Angas. 997 naman. Ayan, naghahanap ka ng Under Armour. Pero pang kids yung backpack na to, medyo maliit, tol. 1450 naman. Oy, Puma na 1 of 1 ni LaMelo slides. Tol, ganda niya, no? LaMelo Ball. Ito pa isa. Neon colorway naman. Angas, di ba? <laughs> Ayan, ang presyo is 1.7 na lang siya. Okay. Ano pa? 2297 naman, nakakita tayo dito ng track pants ni Curry. Ayan, logo niya, idol. Oh, ganda ng colorway nito. Curry. <laughs> Yon. Dito, nakakita tayo, no, ng Anta, mangilan-ngilan. Oh, naghahanap ng mga ganito, wala na sa mga store. Yan, 2,999. Gordon Hayward to, idol, no. Yan. Oh, yung mga unang version. Gordon Hayward pa rin, tol. Ayan. Yung presyo, pinapakita ko. Ito, lifestyle sneakers naman by Anta. Magkano? 1,797. Oy, 997 naman. Ito, tol, no? Yung Kyrie Irving shoes. Ganda ng colorway, oh. 3,797. Yung mga unang nilabas na sinuot ni Kyrie. Ito pa isa. At meron tayong purple dyan, tol. Oh. Okay. Yan, solid, oh. Angas, di ba? Siyempre, basketball ng Anta. Basketball shoes. 947, naghanap ka ng slides na Nike ito. Nagaganda na ako dito. Ganda ng style design niya, tol. Oh. No? Wala pa 1,000. Ayan, dami niya, no? Nakabox pa yan, no? Di ka mauubusan dyan, tol. Ay, grabe. Solid. <laughs> Ayan. Yung tao. Ay, nakapila. Mga namimili <laughs> sa counter. Ito, 758 sa naghahanap naman ng Nike slides sa ganito. Mura niya, no? 700 plus lang. Dagsa na naman mga reseller dito, tol. Ayan, dami. Hindi ko na maisa-isa yan, tol. Till next vlog na lang, pag napanood mo, suguri mo na kagad tong nagaganap na sale dito lang sa Mega Trade Hall, Mega Mall.